Hello mga ka-Hoopers at Lakers fans dyan. Sobrang nakakadismaya ang nangyari kanina sa laban ng Lakers kontra Timberwolves. Ang inaasahan nating comeback from 3-1 to win the series ay hindi nangyari. Napakasayang talaga. Hindi ko na tinapos ang laro eh. Sa Game 5 pa lang, mismong bahay pa ng Lakers, pinahiya ang mga ito sa harap ng home crowd ng Los Angeles Lakers. Anong nangyari? Napakasakit, Kuya Eddie. Napanood natin kanina ang laban ng Lakers kontra Timberwolves na hindi ginamit ni Coach JJ Redick ang big man, center at lob threat na si Jaxson Hayes. Ang tanong ng mga Lakers fans, bakit hindi niya ito ginamit? Makikita natin sa katatapos na regular season ang ipinamalas ni Jaxson Hayes kasama si Luka Doncic at LeBron pag magkasama sa court. Ang hindi mapigilang opensa sa loob at nagiging buhay ang Los Angeles Lakers sa kanyang rebounding at mga alley-oop style. Ngayong playoff, makikita natin na hindi masyadong ginamit ni Coach JJ Redick si Jaxson Hayes at nakapagtala lang ito ng napakaliit na minuto. Ngayong nagbakasyon na sa Boracay ang Lakers, ang daming katanungan kung bakit ganon ang ginawang rotation ni Coach JJ Redick. What if binigyan niya sana ng pagkakataon ng iba? May iba kaya ang takbo ng laro? O baka nanalo pa ang Lakers sa series laban sa Timberwolves? Kayo mga ka-Hoopers, anong say nyo dito? Tama ba ang ginawang coaching style ni Coach JJ Redick o talagang hindi kinaya ito ni LeBron at ng Lakers ang team ni Anthony Edwards at ng Timberwolves? I-comment nyo sa ibaba mga ka-Hoopers kung anong reaksyon nyo dito upang malaman ko rin ang inyong mga saloobin. Don't forget to subscribe, like and share for more videos. To God be the glory.